Mga kabarangay, madami po tayong mga subscribers at nagtatanong dito sa Katarungang Pambarangay Channel na problema daw nila yung kanilang lupon. Una, hindi alam ang batas, hindi alam ang mga patakaran, at mahina sa mediation at sa conciliation. Ngayon po, dito sa problema ng ating mga kabarangay, sino ba ang dapat sisihin? Ang gobyerno ba o ang mismong lupon tagapamayapa? Magandang araw, mga kabarangay, kamusta na po kayo? Ang isang mahusay na lupon tagapamayapa ay hindi lamang marunong sa batas, kundi magaling din siya pagdating sa mediation, conciliation, at itong arbitration. Pero paano kung kulang sila sa mga kaalaman dito sa mga bagay na aking nabanggit? Sino ba ang dapat sisihin? Ang gobyerno ba o ang mismong lupon tagapamayapa? Yan po ang pag-uusapan natin ngayon dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Alam niyo ba na ang pangunahing tungkulin ng lupon tagapamayapa ay mapanatili ang katahimikan sa isang barangay? Pero kung hindi sila sanay sa mediation o sa arbitration, paano nila epektibong gagampanan ang kanilang pagiging lupon o ang kanilang trabaho? Bakit mahalaga ang mga trainings? Una, makapagbibigay ng patas na paghatol kung arbitration ang proseso na pagdadaanan. Mas maiintindihan ng taong bayan ang proseso. Mas mataas ang respeto sa barangay justice system. Kaya dapat ang mga lupon ay hindi lang basta nakakaintindi sa batas, kundi may sapat ding kaalaman sa proseso ng batas, sa proseso ng pag-aayos ng hidwaan. Ngayon, sino nga ba ang dapat sisihin kung hindi alam ng lupon ang kanilang trabaho? Ang gobyerno ba o ang lupon mismo? Tingnan po natin, ano ang mga pananagutan ng gobyerno kung sakaling ang lupon ay hindi mahusay sa kanyang larangan? Number 1, dapat magbigay ng sapat na trainings and seminar ang gobyerno. Kailangan ng madaling maunawaan ang mga reference materials na gagamitin.
Dapat may regular na monitoring and assessment ng performance. Kaya dapat ang DILG at ang local government units ay patuloy na magsasagawa ng mga pagsasanay para mas mapahusay ang kakayahan ng ating mga lupon tagapamayapa. Ito naman, yung pananagutan ng lupon mismo. Dapat ang lupon may inisyatibo sa sariling pag-aaral. Ito po yung madalas kong sabihin. Kaya nga po ginawa ko itong Katarungang Pambarangay Channel para sa gayon makatulong po tayo sa pagdadagdag ng kaalaman ng ating mga lupon. At ang ating mga lupon, huwag umasa lang sa gobyerno. Gumamit ng sariling resources para makapag-aral ng batas at ng mga pamamaraan kung paano po ayusin ang mga hidwaang dinadala sa barangay. Maging patas at may malasakit sa kanilang tungkulin na ginagampanan. Dahil ang mga lupon po mismo ang humaharap sa mga kasong idinudulog sa barangay, kaya dapat sila ay handa na gampanan ang kanilang mga tungkulin ng may kahusayan at integridad. Kaya ano po ang nakikita ko, personal na nakikita ko, na sagot dito po sa mga kakulangan sa kaalaman ng mga lupon? Ito po ang aking personal na sagot. Kooperasyon. Dapat magtulungan ang gobyerno at ang lupon para mapabuti ang barangay justice system. So, paano ito maa-achieve? Ano ang dapat gawin? Una, sa panig ng gobyerno, magpatuloy sa pagbibigay ng sapat na training at gabay sa mga lupon. Sa panig naman ng lupon, maging proactive sa pag-aaral at pagsasanay. Sa panig naman ng mamamayan, makipagtulungan at sumunod sa tamang proseso ng katarungang pambarangay. Kaya mga kabarangay, kung sanay po ang ating mga lupon, mas magiging maayos ang paglutas sa mga alitan na dinadala sa barangay at mas makakamit ang tunay na hustisya. Kaya ito po ang aking tanong, ano sa tingin nyo? Sino nga ba ang may mas malaking responsibilidad? Ang gobyerno ba o ang lupon tagapamayapa?
Mag-iwan po kayo ng komento dito sa ibaba ng video ito. Kaya mga kabarangay, kung nagustuhan niyo po itong video ito, kung naging eye-opener sa inyo ang video ito, maaari po kayong mag-like, mag-share ng video ito, at mag-subscribe na din po kayo dito sa Katarungang Pambarangay Channel. At para po sa mga susunod na pagpapalabas natin ng videos, kayo po ay maa-update. Kaya maraming salamat po mga kabarangay at sinamahan niyo na naman ako dito sa very short na video ito. Muli, ako po si Jeffrey at magandang araw po sa inyong lahat.